Ang kabilin-bilinan ng Pangulo natin, hindi lang dapat makulong yung mga kailangang managot dito sa pagnanakaw ng pera nating lahat. Pero kailangan din maibalik yung pera ng mga kababayan natin. And this is the beginning. Ito na yung umpisa. No, at nagpapasalamat tayo kay Commissioner Ariel kasi simula na ito. No? seven out of the thirteen at thirty.
thirty. Seven, seven out of thirteen, pero thirty lahat.
Ah, thirty, tat-, tatlumpu yung mga sasakyan nila Discaya na kinumpiska. At uh, ito yung unang pito na ibebenta natin, isusubasta ng Bureau of Customs. At uh, hand, rough, more than one hundred million ata ang value nitong pitong ito. No? Uh, pero kahit na maliit yan kung kukumpara natin dun sa bilyong-bilyon na ninakaw, ito ay napaka-importante.